Okay, is tingnan mo itong harassment na ginawa na naman ng panibago ng mga Chinese Coast Guard, no? Binumbahan na naman ng tubig ang ating mga Philippine Coast Guard, ang mga barko ng Philippine Coast Guard. Noong December 11, nagkaroon naman ng matinding tensyon hanggang sa nasira pa itong makina. Ano ba ang magagawa talaga dito? Kasi yung ating mga protest na ginagawa, yung ating mga ginagawa nating pagsampa ng kaso, baliwala, hindi naman kinikilala ng China. Ano nga ba dapat natin gawin dito? Abay, hindi na biro itong ginagawa ng China, ano? Medyo dapat gumawa na ng aksyon yung Pilipinas dito. Ayaw natin ng gulo. Pero ito yung ganitong eksena, ganitong ginagawa, abay, hindi na ito karapat-dapat. Abay, dapat ay be alert tayo dito kasi hindi biro yung mga ganitong sistema. Abay, biruin mo ba naman, halos nagkasira na yung ating barko, no? Maghatid lang ito ng pagkain doon sa mga tropa, pero ito yung nararanasan. Abay, napapanood tayo buong mundo. Ano bang aksyon dito ng US? Ano bang aksyon dito nung kakampi? Kung talagang kumakampi kayo sa Pilipinas? Ano ba yung inyong remedy para matigil na itong ganitong pangharas? Sige, panoorin natin to. Yes, panoorin natin.
China Coast Guard vessel ang ML Kalayaan.
Nasa gitna siya ng dalawang China vessel.
At simulan itong bombahin ng tubig.
Buga, binubugaan. Eh!
Kitang-kita ito sa kinaroroonan naming BRP Sindangan ng Philippine Coast Guard na hinarang naman ng isa pang China Coast Guard ship. Ang ilang minutong pagbuga ng tubig, naalpasan ng ML Kalayaan. Pero hinabol pa rin ito ng mga barko ng China.
Pero ilan ang tumitira? Dalawa na ba?
Mga kapuso, kasalukuyan pong wina-water cannon itong malaking Coast Guard vessel, yung ating Rore vessel na napakaliit pero hindi sila nagpapatinag. Patuloy yung kanilang girean kaninang-kanina pa. Pero hanggang sa ngayon, hindi nagpapatinag itong ating mga tropa. Madidikitan na sana ang Rore vessel pero nagtago ito sa gilid ng aming barko. Wala nang patayan ang tubig ng barko ng China. Sunod naming nakita ang mga militia vessel ng China na tila may koordinasyon din ng paggalaw sa pag-corner sa ML Kalayaan. Humaharang na rin sa kanya ang iba pang barko ng China. Halos magkatamaan na ang ML Kalayaan at ang militia vessel. Muling inabot ng water cannon ng China Coast Guard 5204 ang ML Kalayaan. At sa lakas ng tubig, hindi na halos makagalaw ang ML Kalayaan. At pagkalipas ng ilang minuto, Napapalibutan tayo ngayon ng mga China Coast Guard, gayon din itong mga militia vessels. At itong nasa likuran natin, yan yung ML Kalayaan, yan yung Rore vessel ng ating pamahalaan na naghahatid ng tropa at mga supplies doon sa Ayungin Shoal. Pero ayon sa kanila ay tila nagkakaproblema dahil nga nabasa na raw yung karamihan sa mga gamit doon sa loob, nabasag din yung salamin at baka hindi na sila makaandar pa. Dahil di na gumana ang generator, hindi na makastart ang makina ng ML Kalayaan. Ipinasya agad na hilahin ang tumirik na ML Kalayaan. Malakas ang alon sa West Philippine Sea kaya hindi naging madali ang pagdikit nila sa BRP Sindangan. Uy! Nawasak! Jules, nawasak! Nagtamo ng bahagyang pinsala ang ML Kalayaan dahil sa sagian, pero maayos din na ikabit ang lubid para mahila siya pabalik sa mainland Palawan. Tinotow na itong ML Kalayaan matapos nga mapinsala dahil sa pangwa-water cannon ng mga China Coast Guard kanina. Pero hanggang ngayon, makikita natin na nakabukas pa rin yung kanilang mga water cannon. Hindi rin nakaligtas sa water cannon ng China Coast Guard ang BRP Cabra na escort ng isa pang Rore vessel na nasira ang mast dahil sa pambobomba ng tubig. Dahil sa tinatawag ng Philippine Coast Guard na dangerous maneuver ng China Coast Guard, nauwi sa banggaan ang Unaizah May 1 at ang China Coast Guard vessel.
Ayun, yan yung bagong mga pangharas na naman ng Chinese Coast Guard sa ating Philippine Coast Guard.
Gayunman, tagumpay na nakapasok sa Ayungin Shoal ang Unaizah May 1 bandang 7:40 ng umaga.
Ay hindi biro, no? Halos nasira pa yung equipment natin, kabumumba nila ng tubig.
Mula rito sa West Philippine Sea para sa GMA Integrated.
Ayan. Ano na nga ba ang aksyon? Ay congratulations pa rin dun sa ating mga tropa na matapang na hindi nagpapatinag kahit medyo alam na alanganin, no? Ayan. Mahirap.